Normal lang naman talaga nagbabago ang tao. Normal lang yun na kapag nanliligaw yung isang tao sa inyo, halos mag-chat yan oras-oras, minu-minuto. Pero kapag sinagot mo na yan, talagang hindi na yan mapapadalas. At lalo pa, kapag halimbawa tumatagal na kayo, two months na kayo, four months na kayo, one year na kayo, o five years na kayo, ten years na kayo, normal yun sa relasyon. Pero hindi ibig sabihin na less yung pagmamahal niya sa iyo. Just that, dumadaan na kayo sa maturity ng relationship ninyo. Minsan wag natin i-overthink na parang, ah, nagbago na siya, ibig sabihin may iba na siya. Hindi naman lahat ng nagbabago may iba na. Yung iba nagmamature lang, ganon. Huwag na nating i-complicate yung mga relasyon na wala naman talagang problema. Kasi minsan, sa kaka-overthink natin, sa kakaisip natin ng mga bagay-bagay, nagkakaroon tuloy ng problema. So, para sa akin, bilang isang babae, mas maganda na ang gawin natin, suportahan natin yung partner natin, intindihin natin yung partner natin. Walang problema actually sa relasyon ninyo kung halimbawa mas hahabaan lang natin yung pag-iintindi natin. Kasi hanggat wala namang nakikitang problema, wag na natin problemahin pa. So para sa akin, normal yung pagbabago na meron kayo, but it doesn't mean to say na kinakailangan natin siyang isip-isipin na baka meron na siyang iba or whatsoever. Kasi again, ang pagbabago sa relasyon, hindi ibig sabihin may iba na siya. Minsan, you just really come to a point that you are mature enough, mature kayo sa isa't isa at tiwala kayo sa isa't isa na hindi nyo kinakailangan mag-initiate lagi ng conversation at mag-update lagi-lagi dahil yung tiwala ninyo ay nandyan para sa isa't isa.